Kayong lahat sa daigdig ng kababalaghan. Sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng kahiwagaan.
Noong unang panahon, sa isang kaharian sa Bicol, nabuhay ang isang napakagandang dalaga na nagngangalang Daragang Magayon. Siya ay anak ni Raja Makusog, ang pinuno ng kanilang tribo. Dahil sa taglay niyang kagandahan, maraming ang naakit at manliligaw mula sa iba't ibang tribo ang nag-aagawan sa kanyang puso. Ang isa sa kanila ay ang mayabang at makapangyarihang mandirigma na si Pagtuga. Isang araw habang naliligo si Magayon sa ilog, nadulas siya at nalunod. Ngunit biglang dumating ang isang matapang at mabait na mandirigma mula sa malayo na si Panganoron. Sinagip niya si Magayon. Mula noon, nahulog ang loob ni Magayon kay Panganoron. Nang malaman ng mayabang na si Pagtuga ang tungkol sa pagmamahalan nina Magayon at Panganoron, nagalit siya. Binihag niya ang ama ni Magayon na si Raja Makusog at sinabi kay Magayon na palalayain niya lang ang kanyang ama kung papayag siyang maging asawa nito. Dahil sa pagmamahal sa kanyang ama, pumayag si Magayon. Nang dumating ang araw ng kasal, dumating si Panganoron at ang kanyang mga mandirigma upang iligtas si Magayon at ang kanyang ama. Nagkaroon ng matinding labanan sa pagitan nina Pagtuga at Panganoron. Sa huli, napatay ni Panganoron si Pagtuga habang nagdiriwang si Magayon sa pagkapanalo ng kanyang minamahal. Isang ligaw na sibat mula sa mga tauhan ni Pagtuga ang tumama sa likod ni Magayon. Agad siyang namatay. Sa sobrang sakit na naramdaman ni Panganoron, agad siyang tumakbo papalapit sa kanyang kasintahan. Ngunit siya rin ay sinaksak ng isa sa mga tauhan ni Pagtuga. Pareho silang namatay at inilibing ng magkasama. Mula sa puntod nina Magayon at Panganoron, dahan-dahang tumaas ang lupa at nabuo ang isang bulkan. Pinangalanan ito sa pinakamagandang dalaga, kaya tinawag itong Bulkang Mayon. Ang alamat na ito ay sinasabi na hanggang ngayon, ang mga pagputok ng bulkan ay ang paggalaw ng mga labi ni Pagtuga na kinukuha ang mga regalo na ibinigay niya kay Magayon, at kapag natatakpan ng ulap ang tuktok ng bulkan, sinasabing hinahalikan ni Panganoron si Magayon. Nagustuhan mo ba ang alamat ng Bulkang Mayon? Halika at magsubaybay para sa mga kwentong hiwaga at kababalaghan.